So, ito na yung ano, yung yung P C version ng Adopisoft request ng client. So, kasi utang to, nasa mga fifty thousand pesos to. Uh, pero ang specs, okay na okay. thirteen gen. So yung sinasabi ko sa inyo na problema ay disable yung LAN adapter ng ano dito. So may solusyon na dyan, nandun sa video ko. Hindi ko pa hindi ko pa na-edit, edit ko pa yon. Tapos i-upload. Ano yon? Um, installation, tapos may failure, tapos ginawa ulit. So sobra, I think sobra oras yata yon or or more. Uh, almost two hours yata. So ito na yung ano, ito na yung system, um thirteen uh, thirteen gen, tapos i five, uh, ano, fifth gen yung board Asus. Tapos yung uh, processor is thirteen gen, naka thirty-two G B ang RAM, two five six yung S S D. So ito na yung ano dito sa portal niya. Um, naka twenty C P U siya. Yan. Naka twenty C P U. Hmm, kikita nyo thirty-two yung ano, yung temperature. So napaka ano, napaka solid ng build na to. Ito na yata yung pinakamahal na ano na, na P C version na na build ko. So ayan. Yung speed is two five times twenty. Napakabilis kung ano, i-try wa, try natin yung ano, portal ah. ten dot zero dot zero ten dot zero. Tadang! Ganyan kabilis yung ano, yung yung system na to. So ito, naka-solar. Hindi ko kasi makita yung auto on nito eh. Baka may makapagturo sa akin. Uh, hinanap ko. Hindi ko makita yung auto on, yung pag mag-run out, uh, mag-on. Pero no worries, meron naman dito ano, uh, battery backup. Naka-solar. Tapos ito, itong mga to, uh, Mediacon, just in case mag-down tong O L T. Itong, itong O L T na to, mag-down. Tapos ginamitan niya ng ano, ng T P-Link na switch hub. Uh, hindi siya gumamit ng ano, ng five B five. Ay, dun choice din niya. So itong setup na to, hindi to cascading, parang pabalik-balik. Oh, oh, makikita niyo ang daming wire pa rin dito. Ayos daw ya.
Ah, na, na.
Pero yun ang gusto ni client na pag ganyan yung setup. Kasi pag baklasin to, malaki din ang work. So okay lang yan. So okay na siya. Happy na siya. So sa magpa-build o bibili ng asa? Hulag. Ah. Di, manya kong mga iyan nga gwapa oh.
Ay, ano.
Ah. Okay ra. Da, dito dai pika.
Hindi man mapuwas diya.
<laughs> So, sa gusto magpa-build, P M lang kayo sa Facebook ko, Ronilo Diayon. At meron tayong pili ka lang. Gusto mong pinaka the best, ah, siyempre, yung pinakamahal. So, yung minimal naman, ah, ito lang. Mini P C. So, i-reflash ko to ulit. Gamitan ko ng ano, um, Ubuntu Server twenty-two. Naka eighteen lang to eh. eighteen lang to. So, tingnan ko kung kaya ba niya ang Ubuntu Live Server na twenty-two. By the way, huwag kayong gumamit ng twenty-three muna dito. Ayaw gumana sa twenty-three. So, twenty-two muna. Salamat sa panonood. Pakishare na lang para dadami po tayo.